Hi guys! Fiesta sa amin. Kaya party party muna ngayon. Ito ang celebration for today.
Ano kumakain ako?
Sa aking barangay, sa Barangay Paltic, Dingalan, Aurora. Uh, ngayon, ipapakita ko ngayon yung uh, celebration ng Fluvial. Oh my God! Wow! Guys, nakasakay lang kami ngayon sa bangka. Sasama kami sa Fluvial. Ayan guys, uh, kailangan ng life vest. Kasi required ng... Ayan guys, ngayon ang Poong Nuestra. Nakasakay dyan sa Pangulong na yan. Ito yung kumpare kong tibak, Don Paulo. Ayan guys, sobrang daming nakikipag uh, fluvial. Ayan guys, uh, malapit na kami dumuong sa Fluvial Parade. Ayan guys, malapit na kami dumuong sa mismong Feeder Port.
Ayan guys, may Coast Guard kaming uh, nakalalay. Uh, thank you Nuestra Señora de la Paz Eagle Diet. Wala pong aksidente nangyari ngayong taon. Sabagay kasi wala namang aksidente talaga nangyayari rito dahil maiingat ang mga tao rito. Maraming maraming salamat kay Kuya Paps na nagpasakay ng kanyang bangka.
Di pwede salamat, may bayad dyan.
Thank you po. Uh, Siyempre may konting salo-salo. Tayo guys, kain tayo rin sa... Ayan guys, ang aking mga bisita.
Jake, sabi ko, pogi ka.
Happy Fiesta Barangay Paltic!
Ako si Pininong. Kaya lang sabi nung, sabi ni, sabi ko, mapogi ka ako nung okay ka ako sa buhay. Taka na pare, mas pogi ako.
Yes, live!
Ang ating uh, legal consultant, ano po, ng Bayan ng Dingalan, ang napakasipag, parang taga-Dingalan na, Attorney Patrick Alexis Angara.
Ayan!
Alves. Palakpakan po natin sila.